Nagkagirian sa sesyon ng Manila City Council ang punot dulo niyan, pagpasa ng budget ng lungsod para sa susunod na taon. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Sa taasan ng boses at tulakan, nauwi ang komprontasyon ng mga konsehal ng Manila City Council kahapon. Ang nagkakaalitan, sina Councilor Joel Villanueva at Councilor Philip Lacuna. Ilang minuto pang tumagal ang tensyon bago sila tuluyang naawat. Maya-maya, lumapit ang dalawang konsehal kay Vice Mayor Yul Servo kung saan muli silang nagsagutan. Ang ugat ng girian, niratsyada raw ang pagpasa sa 2025 budget ng lungsod na nagkakahalaga ng 25 billion pesos. Sa kabila raw kasi ng pakiusap ni Villanueva na mabusisi ang pondo ng lungsod sa susunod na linggo, nanaig pa rin ang boto ng mayorya at nakalusot ang panukala sa ikatlot huling pagbasa ng konseho.
Nag-issue raw ang aming mayora, Honey Lacuna, ng Certificate of Urgency na dapat maipasa na. Nagtataka naman kami, bakit kailangan maipasa na considering na hindi pa pumapatong yung buwan ng Oktubre? Na supposed to be, dapat dito nagkakaroon ng public hearing at humaharap yung mga department heads sa mga konsihal para matanong sila at malaman at i-justify nila yung hinihingi nilang pondo.
Para kay Manila Councilor Joel Villanueva, malinaw na politika ang dahilan sa mga nangyayari sa kanilang konseho. Lalo't hayag na ang pagpanig ng kanilang kampo kay dating Manila Mayor Isko Moreno na tatakbong muling alkalde ng lungsod sa 2025 elections. Dinipensahan naman ni Manila Councilor Uno Lim ang naging proseso kahapon.
Your Honor, nandito po sa aking hapag ang kagalang-galang na Alkalde Marvin Ramos kasama ang kanyang Vice Alkalde at ang miyembro ng kanilang Municipal Council.
Si Lim ang pumalit kay Councilor Lacuna bilang Appropriations Committee Chairman bago magkagulo sa sesyon. Giniit niyang legal ang proseso kahapon.
May certification na galing sa ating mayor na urgent yung budget dahil nga kung ano na yung mga nangyaring calamity. Of course, tuloy-tuloy yung ating mga services. So kapag meron hong urgency na request so ang local chief executive, tignan ho natin sa local government code, sa internal rules of procedure. Yan ho yung naging basihan ho po namin kahapon.
Noon lamang Hulyo, kinuwestiyon ng kampo ni na Villanueva hanggang sa korte ang umano'y secret session ng konseho kung saan tinanggalan daw sila ng mga komite. Sinagot ito noon ni Servo sa pamamagitan ng isang madamdaming talumpati at saka nag-walk out. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.